Unang-una, uh, uh, nakakalungkot, no? Uh, tinamaan tayo ng uh, Typhoon Carina at uh, Habagat. Noong mga nakaraang uh, araw, sobra po ang ulan. Laguna, tinamaan rin po. Uh, Bulacan, N C R, uh, grabe po. No? Namigay po tayo ng tulong. Ako mismo, pumunta po ako ng uh, Sampaloc, sa Pasig, dami pong tinamaan doon. At ang aking malasakit team umikot sa Bulacan, N C R, Marikina, San Mateo at iba't ibang lugar pa. At uh, inuna ko rin bisitahin yung mga pasyente sa P G H dahil sila po ay uh, binaha rin po. Ang hirap na magkaroon ng uh, pasyente at the same time, iniisip mo yung uh, kasalukuyang pagbabaha sa mga pamamahay nila. So binisita ko sila, namigay po ako ng pagkain sa kanila at konting uh, tulong. Ngayon naman, dito sa tanong mo about Super Health Centers, gamit na gamit po ito dahil yung mga minor cases, check up, doon na po sila magpapa-check up, magpapakonsulta. Dahil lahat po ng Pilipino, membro naman tayo ng PhilHealth, lahat tayo pwedeng magpa-check up sa lahat ng mga Super Health Center o sa mga government hospital. Libre naman po ito. Lapitan nyo lang po ang inyong mga government hospitals or Super Health Centers. Natutuwa rin po ako na dito sa Laguna mismo, trese po ang Super Health Center na tatayo. Kasama na po dyan ang sa Pila. Pangalanan ko lang, Calamba, Alaminos, Biñan, Cabuyao, Mabitac, San Pedro, uh, Santa Rosa, Calauan, Los Baños, San Pablo, Santa Maria, Nagcarlan at uh, Pila. So, para po yan sa mga minor cases, implementation ng universal healthcare, primary care ng universal healthcare, konsulta, check-up, laboratories, dyan na po gagawin sa mga Super Health Center. Malaking tulong po ito na ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan. Itatayo po six hundred mahigit na Super Health Center sa buong Pilipinas sa tatlong taon po.